Ito po yung ganap na sinasabi ko sa inyo kaninang umaga. Naayos na po namin yung bahay. Yun po yung may birthday. Si Arnold. Ayan.
Surprise, surprise, surprise.
Surprise.
Surprise sa'yo
At syempre, bongga yung birthday ni tatay.
ng magjowa.
Happy 60th birthday. Nag-arkila ako ng orchestra from United Kingdom. Kaso, may problema yung lead vocalist nila, minalat. Galing daw siya ng China, doon siya nag-concert. <laughs>
Kalma.
Ayan, time lang po natin. Wala tayong magagawa kundi buksan yung videoke. Huwag po kayo mag-alala, hindi po kami mapapalo, hindi kayo mahuhuli kasi naka-quarantine kaming lahat dito.
Tama.
Oh, quarantine, malinis kami. Bago to i-celebrate, nagpa-test muna kami lahat.
Naka-quarantine kami lahat.
Bago sila pumasok sa bahay, meron silang pinakitang medical certificate. Kaya hindi nyo kami mahuhuli. Eme, eme. <laughs> Uy!
Ay, doon yun nak. Huwag mo yan. Ay! Anak, doon yan. Ilagay niyo doon, ilagay niyo.
Hindi daw kasi sila nag-aalak, kaya...
Iigilid na
Eh, hindi po kami nag-aalak dito. Nag-yakult lang po kami. <laughs>
Kain ka ba na? Oo. Kain ako na kumain.
Yan po yung makabagong birthday celebration ngayon.
Hindi ako kumain.
Ano lang.
Kumain ako. Ah, sa gamot ko.
Sangyup-sangyup lang.
Uminom na ako. Kanino ba itong mga ito? Cross
Yan.
Ay, uminom ako bago ko umalis.
Mabagal lang na ano.
Ano oras ka umalis?
Nakikita nyo ba yung cake na yan?
4.
Nakikita ko din.
Oo.
<laughs>
Ginagamit na lang.
Mamaya magbibideo ulit ako pag pwede nang kantahan yung tatay namin. Yan, gumagawa po sa kapatid ng pizza roll. Ano ba yung mga ingredients niyan? Ham, hotdog, cheese.
Cheese.
Tapos,
Bell pepper.
kahit anong pan.
Kakalat nyo lang, guys.
Yes.
Hanggang sa mabalot ng tomato sauce yung tinapay.
Cheese.
Add ka ng isang slice na cheese. Hot dog.
And ham.
And ham. And put some purit.
Put some fucking gun.
Put some siling kakingan. And you can make it roll, roll. And that's it.
Eh, saan to lalagay itlog? Ha? 200 din. Sa gising siya.
Okay.
Ayan po.
Anak, tabi ka, anak. Binubuksan na po ni lolo niya yung regalo.
Matigas ang ulo, Ol. Umalis ka dyan.
Kanino pong regalo yan?
Kay Ivana, tsaka kay Ed.
Yan, mula daw kay Ivan at saka kay Earl. It's Earl. Wow.
Earn.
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 Sila po yun. Eee! <laughs>
Para sa bike.
Wow!
Ang gumawa nito.
Sa manghihiram.
Yan ba yung matagal mo lang gustong kunin sa ano ni Jet?
Oo.
<laughs> Buti meron ka na.
Sa, ano ah.
Maraming salamat sa nagbigay. Naisalba niyo yung buhay niya.
Pinagpapagawaan niya ng bike.
Meron pang ano, oh, sakit.
Oh.
Pa po yan. Palit ang palit, ano?
Helmet!
Yabang!
Nag-usap na kayo?
Sira ulo. Ah, kuya, happy birthday
to you.
Happy birthday
to you. Happy birthday.
Ah! May tunog pa.
Blow, blow!
Blow mo na.
Muna.
Sabihin ko ba? Hindi na.
Hindi na.
Bahala ka sa buhay mo. 60 ka na eh. Yan ang mga tao dito para sa'yo.
Teka, wag muna yan.
Meron po tayong pambungad panalita.
Muna yan. Min mo.
Gaya namin mo.
Oh. Kala mo may laman?
Wala.
Okay,
Ayun pa, ayun pa. Kaya mo yan.
Dahan-dahan ah.
Oh.
Wala din.
Kala mo may pera?
Wala. Asyo na.
Ay, ilay mo.
Expect ka. Boom!
Gay, ilay mo, gay.
Iyo. Ayan, ayan, ayan.
Ano yan?
Okay, ayan na yung bayarin mo.
Bill ng kuryente.
Pa.
Pa! Yung pinadala sa'yo ni Ambo, <laughs> ibabayad. Ayan, ibabayad mo dyan ngayon.
Yan, bilang.
Magkano pinadala sa'yo? Teka muna, dahan-dahan. Magkano pinadala sa'yo?
4,000.
Oh, pambabayad mo dyan ngayon.
Lahat yan, ah.
Oh.
Ay!
Ah! May penalty pa yon kaya may 20.
Boy, boy, boy,
Pambayad ng kuryente. Ano? Sa'yo yan.
Sa inyo Mga anak at mga manugang.
Sa'yo yan! Ay, walang tubig.
Kay Eva, kay Jane, kay Ace.
Balik natin yan.
Sa inyong lahat, salamat. Sinasaya niyo ako ng marami. Kaya lang.
Kaya lang ano.
Bayarin
Wala din.
Wala din.
Ay, hindi mo binanggit yung isa.
Sambu pala, maraming salamat anak. Kay Camille.
Three.
Oo.
Okay na. Ba't nilagay mo sa bike mo?
Siyempre, para.
Siya ba yung may birthday? Okay na, picture na kita, oh.
Oo, tapos na nga.
Oh, tapos na.
Hey.
Okay, ingat.